Kumusta, mga kaibigan? At welcome po muli dito sa MindYourBodyChannel, kung saan tinutulungan nating maunawaan ang ating katawan sa natural, siyentipiko, at praktikal na paraan. Ngayon, may isang napakahalagang tanong ako para sa'yo. Bakit nga ba ang sakit sa leeg, balikat at likod, lalo na sa bandang kanan, ay hindi gumagaling kahit nagpamassage ka na, nagpa-chiropractic o nag-therapy? At ang mas nakakagulat, madalas hindi ito nanggagaling sa spine, hindi sa muscle strain, hindi sa pilay, kundi sa isang maliit na organ na halos hindi napapansin, ang gallbladder. Kung matagal ka nang may stiff neck, shoulder tightness, scapular pain, o parang kuryente sa kanang braso, baka ito na ang totoong dahilan. At bibigyan kita mamaya ng thirty-second test para malaman kung ito nga ang problema mo. Sobrang bilis pero sobrang accurate. Pero bago yon, kailangan muna nating maintindihan ano ang koneksyon ng gallbladder at liver sa right shoulder pain. At promise ko sa'yo, kapag naintindihan mo to, parang bubukas ang isip mo. Marirealize mong, ah, kaya pala hindi gumagaling kahit ilang therapy pa. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Bakit hindi gumagaling ang sakit sa balikat kahit magpamassage ka ng magpamassage? Marami sa atin, lalo na tayong mga Pilipino, ang unang ginagawa kapag sumasakit ang balikat ay nagpapahilot, massage, acupuncture, chiropractic, init-init na towel, pahid na langis, stretching, at minsan, gumagaan, pero babalik at babalik ang sakit. Bakit? Kasi symptom lang ang ginagamot mo, hindi ang ugat ng problema. Noong nag-aaral pa ang gumawa ng orihinal na lecture nito, pumunta pa siya sa chiropractic school dahil akala niyang ang shoulder pain niya ay dahil sa spinal misalignment. Pero ilang taon ng pag-aaral at therapy, walang nangyari. Doon lang niya natuklasan ang tunay na dahilan. Ang gallbladder ang ugat ng eighty percent ng tightness, spasm, at pain sa right shoulder at neck area. Oo, eighty percent. Ibig sabihin, walo sa sampung tao na may right shoulder pain, gallbladder ang may problema. Ano ba ang gallbladder at ano ang ginagawa nito? Sa ilalim ng ribcage mo, sa bandang kanan, nakasabit ang isang maliit na pouch, parang maliit na bag, na tinatawag nating gallbladder. Ang trabaho nito, imbakan ng bile, isang substance na ginagamit ng katawan para tunawin ang fat na kinakain mo. Ganito ang proseso. Una, liver ang gumagawa ng bile. Pangalawa, Dadaan ang bile sa maliit na tubo papunta sa gallbladder. Doon ito naiipon at nagiging concentrated. Pag kumain ka ng fatty food, magko-contract ang gallbladder, ibubuhos ang bile sa small intestine, at doon mo natutunaw ang fats. Mukhang simple, di ba? Pero kapag nagkaroon ng bara, sludge, o imbalance sa bile, dito nagkakaproblema ang lahat. Paano nagdudulot ng leg at shoulder pain ang gallbladder? Ito ang pinakamahalagang bahagi. Maraming tao ang nagtataka. Paano naman konektado ang gallbladder sa balikat? Napakalayo naman! Pero ganito kasi yan. Sa pagitan ng diaphragm at rib cage, may dumadaan na isang napakahalagang nerve, phrenic nerve. Ito ang nerve na kumokontrol sa diaphragm, yung muscle na ginagamit natin para huminga. Nagbibigay ng sensory signals papunta sa neck, may koneksyon sa outer portion ng liver, at may koneksyon din sa gallbladder. Kapag may problema sa gallbladder, lalo na kung may sludge, pamamaga o bara, nai-irritate ang phrenic nerve. At dahil ang nerve na ito ay umaakyat papunta sa right side ng leeg at shoulder, doon mo nararamdaman ang sakit. Ito ang tinatawag na referred pain. Sakit na nararamdaman mo sa ibang parte ng katawan, pero hindi naman doon nanggaling. At dahil hindi naiintindihan ng maraming health practitioners ang koneksyon na ito, naiiwan kang gumagastos sa therapy na walang epekto. Bile sludge, ang stage bago magkaroon ng gallstone. Karaniwang alam ng mga tao, kapag mataas ang kolesterol, nagkakaroon ng gallstones. Pero bago ka pa makarating sa gallstone stage, meron munang mas common at mas delikado. Bile sludge. Ito ay parang putik o mahinang halong cholesterol at bile salts na bumabara sa mga tubo. Kapag bumara ang bile, tataas ang pressure sa gallbladder, magiinit at mamamaga ang liver o gallbladder area, mai-irritate ang phrenic nerve, aakyat ang sakit sa leeg at shoulder. Kaya ang akala mo, na-stress ako kaya sumakit ang balikat ko. Oh, naipit ang ugat. Oh, lamig lang yan. Pero ang totoo, bara sa bile ducts. Mga dahilan, bakit nagkakaroon ng bile sludge? Maraming dahilan kung bakit bumababa ang bile production at nagiging sludge. Number one, estrogen dominance. Common sa women taking birth control pills, women on estrogen replacement therapy, menopausal women, P C O S patients. Kapag sobra ang estrogen, bumababa ang bile na babara. Number two, mga gamot tulad ng statins, para sa cholesterol, antibiotics, antidepressants. These medications, over time, can weaken the liver. Number three, alcohol. Sobrang kilala na natin ito. Pinakamabilis makasira ng liver. Number four, junk foods at processed foods, especially Filipino favorites, chicharon, pritong manok, instant noodles, processed meats, at mga pagkaing sobrang alat o mantika.
Number five. High sugar and high carbs. Mga pagkain gaya ng tinapay, puting kanin, pasta, cakes, soft drinks, at milk tea. Kapag mataas ang sugar, tataas ang triglycerides, lalala ang bile sludge. Paano mo malalaman kung gallbladder ang problema mo? thirty-second test. Ito na ang pinakahihintay mo. Kung gusto mong malaman kung ang root cause ng neck o shoulder pain mo ay gallbladder congestion, gawin mo ito. Step one. Ilagay ang kamay sa ilalim ng kanang rib cage. Gamit ang two to three fingers, hanapin ang area sa ilalim mismo ng ribs sa kanan. Step two. Hanapin ang knot o matigas na bahagi. I-massage ng pababa pataas at pakaliwa pakanan. Step three. I-hold ang pressure ten to fifteen seconds. Step four. Obserbahan ang kanang leeg, shoulder at likod. Kung biglang gumaan, nawala ang tightness, lumuwag ang shoulder, humina ang sakit. Bumaba ang presyon sa balikat, gumaan ang likod, then halos sure na gallbladder congestion ang dahilan. eight out of ten cases, instant relief. Pero kung walang pagbabago, baka kabilang ka sa twenty percent na may structural or muscular issue talaga. Paano ito gamutin? Hindi gumagaling ang problemang ito sa surgery, chiropractic, massage, pain relievers, at physical therapy. Dahil dietary problem ito, kailangan ayusin ang bile, hindi ang muscles. Solusyon! Number one. Iwasan muna ang mga trigger foods gaya ng sugar, bread, rice, pasta, oily, fried foods, processed foods, at alcohol. Number two. Taurine supplementation. Tandaan mo, ang bile salts ay gawa sa taurine. Kung kulang ka sa taurine, kulang ang bile, magkakaroon ng sludge. Ang taurine ay natural at makikita sa isda, itlog, seafood, at supplements. Safe in proper amounts. Number three. TUDCA, tauroursodeoxycholic acid. Ito ang pinakamakapangyarihang bile salt supplement na nagpapanipis ng sludge, nagpapabilis ng bile flow, tumutulong sa fatty liver, mabuti para sa mata, mabuti para sa utak at tumutulong sa pancreas. Number four. Vitamin cofactors, magnesium plus zinc. Kailangan ito ng liver para makagawa ng bile. Ano ang sabi ng mga ancient Greeks at modern textbooks? Sa mga sinaunang Greek physicians noong five hundred B C, naniniwala sila na ang bile ay indicator ng kalusugan. Noong eighteen hundreds lang nila tunay na naunawaan ang trabaho nito. Nang ma-extract nila ang bile at nakita nilang natutunaw nito ang grasa para siyang sabon. Modern textbook today, tulad ng Bile Salts in Health and Disease, ay nagsasabing, kapag libre ang daloy ng bile, healthy ang katawan.
Kapag na-stuck ang bile, nagkakaroon ng inflammation, irritation, blood toxicity. Kaya sobrang importante ng bile health. Kung nagpositibo ka sa gallbladder test, ayusin agad ang diet, bawasan ang sugar, dagdagan ang taurine, consider TUDCA, iwasan ang estrogen-heavy medications at protektahan ang liver. Kapag inalagaan mo ang gallbladder mo, hindi lang mawawala ang shoulder pain, pati brain fog, bloating, indigestion, pagkapagod, at right abdominal discomfort. Lahat yan ay pwedeng gumaan o mawala. Maraming salamat, mga kaibigan, sa panonood ng video na ito. Sana ay napalawak natin ang iyong kaalaman tungkol sa koneksyon ng gallbladder at right shoulder pain. Isang impormasyon na bihirang ituro kahit sa clinic or hospital. Kung napansin mong gumaan ang leeg, balikat, o likod mo pagkatapos gawin ang thirty-second test, huwag mong hayaan na balik-balik ang problema. Simulan mo ng alagaan ang iyong atay at gallbladder sa tamang pagkain at tamang lifestyle. Tandaan, kapag maayos ang daloy ng bile sa katawan, gumiginhawa hindi lang ang balikat mo, pati ang digestion, energy, at overall health mo. Kung bago ka pa lang dito sa Mind Your Body, iniimbitahan kitang mag-subscribe. Dito, natututo tayong gamutin ang katawan sa natural, siyentipiko at praktikal na paraan para hindi ka umaasa sa puro gamot at hindi ka naliligaw sa maling impormasyon. I-like mo ang video, i-share mo sa mga kaibigan mong laging masakit ang balikat, at mag-comment kung nakatulong sa'yo ang test. Gusto kong marinig ang experience mo. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, alagaan ang katawan, alagaan ang sarili, dahil ang tamang kaalaman ang tunay na gamot. Mind your body at kita-kits ulit! Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.